Laki. Ti- Inabot natin guys. Malaki masyado to. Sana di makawala guys. Uy, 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 lakas. Lakas guys. Kaya no guys, pla-pla. Uy, uy, grabe lakas. Lakas. Lakas mga idol. Uy, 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 uy. Dito ka sa bangka. Dito ka sa bangka. Grabe guys, kalaki. So what's up mga idol? Good morning. Ito, lalabas na naman tayo muli guys. Gawa ng day off natin ngayon guys. Kasama natin si Thor Sniper. Si Master Teng, di muna natin kasama kaya sinakyan namin yung bangka niya. So dalawa yung bangkang gagamitin namin para makapaghiwalay kami. So yun lang guys, abang-abang lang kung ano na naman kahinatnan ng aming adventure ngayon. Nandito pa kami sa daungan guys. So kung bago ka sa aking channel guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video namin gagawin. So Sniper, shout! Shout out!
Shout out mga idol! Good morning to all!
Yun.
Tiksay hunting na naman tayo mga idol.
Andiyan na sila guys, andiyan na sila guys. Andiyan na sila guys. Makikita ko na sila. Ito guys. Wow. Buhay na mano guys. Buhay na mano. Kapal. Dami ko na nakikita guys, kaso maliliit pa eh. Ito guys, ang tapa oh. Tinamaan natin guys oh, dalag. Yan oh guys oh. Uy uy, kawala. Putik. Ano yun? Walang ya. Doon na siya. Putik, naging kahoy. Ano guys oh, may kaliskis. Nangyari dun. Oh, yeah.
Yung guys, update ko na lang kayo guys. Subukan ko lilipat dun. Dun, sa isa na yun. Mahangin kasi di ko makita. So ito guys, nakalipat na tayo. Abang-abang lang kung anong galaw ng isda dito. Guys, tinamaan natin guys. Tinamaan natin. Oh, diyan ka lang muna. Baka malaglag ko pa. Yan guys, oh, malaki-laki na to. Uy. Yung maliit ang inabot guys. Pwede na yan. Di, kaya siya. Guys, oh, nakaplapla tayo guys. Oh, hindi ko na videoan. Lakas ng hangin guys. Ang isda laki. Di, eh. Tinamaan kaya natin guys. Teka lang. Lalaglag tayo. Putik. Laki nung guys. Sana inabot. Inabot natin guys. Malaki masyado to. Sana di makawala guys. Uy, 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 lakas. Lakas guys.
Kaya no guys, pla-pla. Uy, uy, grabe, lakas. Lakas. Lakas mga idol. Uy, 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 uy. Dito ka sa bangka. Dito ka sa bangka. Grabe guys, kalaki. Ang ilo na to guys. Ayun, gitna. Gitna mga idol. Grabe. Grabe kalaki mga idol. Buti tinablan. Yun o guys oh. Babayin ko muna guys. Manigurado tayo. Baka malaglag ko pa. Uh. Salamat naman. Lakas ng hangin guys. Grabe kalaki guys. Tingnan nyo guys oh. Grabe guys oh. Grabe. Jackpot tayo guys. Grabe kalaki. Mabilis ang tira lang guys, kaya ang bilis eh. Pero ilagay natin dito para hindi mamatay. Yan isa guys, oh, di ko binidyoan. Uy, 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 uy. Grabe guys, kalaki. Ah, grabe. Ay. Malakas pati. Yun. Yan. Dalawang plapla na tayo guys. Ay, grabe guys, lalong lumakas yung hangin. Hanap ulit tayo ng bago guys. Grabe.
Ika. Gagar. Mm-hmm. Kita niyo guys. Ano yung guys? Oh, oh. Teka lang guys ah. Arroyo guys oh. Malaki. Dito na siya guys. Ah, dito na siya guys. Eh, grabe. Grabe. Ah, dito na siya guys. Lumulubog sa ilalim guys. Lakas talaga pag arroyo. Tingnan mo.
Yeah, masaya.
Laking arroyo guys oh. Plaruyo. Plaruyo. Ibig sabihin nito guys, may karug ka kasunod siyang plapla.
Bla bla.
Plapla rice. Andiyan na naman guys. Inaabot na naman guys oh. Ano, natatakot yata sila sa kay Jeff guys. Ayan na guys oh. Ooh, five fingers. Yan oh guys oh, taba. Sa unang pwesto natin guys, ang lakas ng hangin. Yun oh, pareho ng laki guys oh. Plapla at saka arroyo. Plaruyo. Inaabot na naman guys oh. Inaabot na naman natin guys. Hinihila na guys.
Mga hindi magkatibag sa mga para.
Mm-hmm. Uy, malakas-lakas din.
Ya.
Malakas-lakas din.
Ya, masaya.
Four fingers.
Na magpandangan yung mata.
Hmm?
Pandangan din sa sim. Guna na yung katawi ba yung mataya mo sana. Dahil din yung yung. Ko na piyan na mahigit.
Hmm, laki. Sana tinamaan. Sana tinamaan. Sana tinamaan natin guys, malaki. Malaki. Malaki guys. Sana hindi makawala. Eh. Na, muang. Sayang. Laki dalang laki jeep, plapla. Uh. Ay, grabe. So yan guys, yung huli natin, oh. Yan lang guys. Tingnan nyo, oh. Sobrang lakas ng hangin kasi guys. Ito sniper yun, oh. Nabalatan na. Hindi tayo makaporma guys. So maaga pa lang guys, kaya uwi namin. Pag ganito kasi guys, malakas ang hangin, hirapan tayo humuli.
Pita.
So hindi na tayo hindi na tayo na zero guys. Kaya na. Ito yung baon namin guys, oh. Fita! So yan guys, maraming maniniksay.
Ayan oh.
Ayan o guys, okay, stall sniper, oh, nahuli niya, walang kaliskis.
Oh. Tagalan na kaliskis. Prito na agad.
So yan guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa aming adventure ngayong araw. Nabitin kayo, babawi tayo sa susunod. So shout out po sa inyo lahat guys, shout out and God bless. Ingat po kayo palagi.